A picture, picture picture, yeah, picture, picture, one, two, three. No. <laughs>

One, two, three. Dami mo. Marti nga eh. Kay Lolo, kay Lolo, kay Lolo. Wow. Wow, isa oh, isa pa. isa pa. Oh, isa pa. Isa, pa, isa, pa, isa pa, dali. Ay, kayo ni Mami, kayo ni Mami. Ay, kayo, ni Mami. Ay, kayo, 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 dalo kayo ni Mami. Punta kayo kay Mami! <laughs> huli kung galing yung mga ano? one two three kailangan mo na kailan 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 Ayaw, picture, picture, picture. ayaw. kailan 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 Ayaw. Ayaw. kailan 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 kailan